Pag-usapan naman natin yung tungkol sa probationary employment. Ang probationary employment, isa yan sa mga legal na pamamaraan kung kailan po pwedeng mag-hire ang mga employer. Matatagpuan niya sa Article 296 ng Labor Code. Ayan po, oh. Yan daw po, ang probationary employment ay hindi pwedeng lumagpas ng 6 months. Ngayon sa mga kaso sa Supreme Court, nilinaw nila yung 6 months na yan. Ha? Ibig sabihin daw niyan ay 180 days. No? So, ang pinaka-gist kasi niyang probationary employment, hinahayaan ng batas na mag-testing daw muna yung employer, yung kumpanya. Kung ikaw ba talaga ay fit o angkop doon sa trabaho na iyong ina-applyan. So medyo mahigpit ang batas niya sa probationary employment ha. Kasi sabi nga niya, hindi daw yan dapat lalagpas ng 180 calendar days, no? At dapat daw sa umpisa pa lang na ikaw ay i-hire bilang probationary employee, ay pinaalam na daw sa'yo yung mga criteria kung paano ka magiging regular, no? For example dyan, dapat wala kang absent, dapat hindi lalagpas ng 5 lang late mo, dapat ganito ang performance mo, etc. Dapat daw day 1 pa lang o before day 1, alam mo na kung ano yung mga criteria na yan. Kasi kung wala yung mga criteria na yan, kahit na meron kang pinirmahang kontrata na nakalagay ay probationary contract, wala daw bisa yun. Ngayon, nakalagay rin sa batas kung ano yung mga exceptions sa 180 days na probation, no? Una daw dyan ay kapag ka ikaw ay apprentice, no? Ano ba yung apprentice na yan? Hindi lahat ng kumpanya pwede mag-apprentice, ha? Ina-apply yan sa DOLE. At normally, yan yung mga estudyante o kaya bagong graduate ng TESDA at hinahire ng mga kumpanya na may technical skills, no? At kapag ka ikaw ay nagtatrabaho, tuturuan ka din nila. Kaya yan apprentice kasi pinapayagan niya ng mas mababang sahod eh, 75% ng minimum wage. Pangalawa daw, na exception sa 180-day probation, yung mga private school teacher, no? Kasi under sa batas, sa MORPE, no, yan ay under sa Department of Education at saka sa CHED. 3 taon daw ang probationary period ng mga private school teacher, no? At panghuli, tandaan po natin na kapag ka lumagpas ka, ikaw ay normal na empleyado, hindi ka apprentice, hindi ka private school teacher, lumagpas ka sa 180 days, yung 181 na day, lumagpas ka lang ng isang araw, regular ka na sa trabaho. Tandaan din po natin na hindi porket probationary ka, eh basta-basta ka na lang po pwedeng tanggalin, no? Kasi nag-e-enjoy ka rin ng security of tenure. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng tanggalin ng kumpanya kahit probationary ka ng basta-basta lang nang walang just or authorized cause, no? Ang isang dagdag lang dyan ng labor code ay kapag ka ikaw ay nag-fail to qualify as a regular employee. Ibig sabihin, yung ipinaalam sa iyong mga criteria nung umpisa ng iyong employment, eh hindi mo na-achieve.
Kumbaga, kunwari, sabi lang doon sa umpisa ng employment mo, dapat wala kang absent, eh naka-absent ka 5 beses. Yung late mo, 10 beses, no? So, hindi ka po pwedeng ma-hire. So, pero dapat yan ay kino-communicate sa'yo, may written notice dapat yan ha. Hindi pwedeng verbal po yan. Dapat sabihin sa'yo, in-evaluate ka at bagsak ka doon sa evaluation, kaya ka nila tatanggalin na bilang empleyado at hindi ka na mareregular. So ayan po, sana malinaw na yung probationary employment. Tandaan rin po natin na ito, marami ako naririnig kasi. Pagka ikaw ay dumaan na sa probationary, hindi ka po pwedeng idaan ulit sa casual. Kasi ang dahilan ng batas, kaya pinapayagan yung probationary, eh para matesting ka. Pag tapos na yung testing period mo, eh dapat either irregular ka ng kumpanya o kaya itanggalin ka niya sa trabaho. No? Meron naman mga iba, agency worker na dati, tapos kapag mga ilang taon ng agency worker, tapos gagawing regular, bago maging regular, eh ipoprobe uli. Eh yan po, eh tingin ko violation din yan ng probationary contract. Dahil nga ang ano ng batas dyan, ang rationale ng batas dyan ay para matesting. Eh kung ikaw ay nasa agency ka na, pareho rin din ang trabaho mo dati, tapos ngayon irregular ka, eh pareho lang rin naman yung trabaho. So nasubukan ka na. Diba? Na-testing ka na ng kumpanya, kaya hindi ka na kailangan dumaan ng probationary contract.